Oh, update po mga bayan kay two nine six. Ayan, galit na galit. Oh, oh! Patay eh! Umuusok! Umuusok yung starter! two nine six, how are you?
Magandang araw po mga bayan. So kumusta po kayo lahat? So for today's vlog ay update po natin si two nine six dahil bumabiyahe na po at nandito na po siya sa Lemery Base Terminal ng D L T B ko. two nine six po pala mga bayan ay may bago pong engine. Yan, bagong block ng engine. So dahil na-stuck po siya ng ilang months, ay I'm sure po na magkakaroon po ng mga diferensya o mga minor na trouble dahil na-stuck nga po ng medyo matagal sa rancho. So alam naman natin po mga bayan, pagka na-stuck po ang isang bagay, lalo na po yung makina, ay talaga hong mayroon mga masisira, pero mga minor lang ho. Kaya asahan na po natin yung mga ganun, ganong trouble.
Maluwag yung belt? Sa belt ba yan? Sa belt? Oh, update po mga bayan kay two nine six. Ayan, galit na galit. Ah. Ah, galit na galit si two nine six. Sa belt lang yan mga bayan, maluwag lang yung belt. Nandito na pala yung mga bayan sa Lemery Base. Na nakabiyahe na yan. Yan. Bagong pintura. Bagong pintura. Yun, nawala na.
Maluwag yung alternator niya.
Tamang-tama yan, magpapasko na. Ay, New Year. Ngang, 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 ngang.
Bakit? Balikan mo to. Kunin mo.
Hindi. Pag binigay ko na, wala nang balikan yan.
Eh, ano na sa'yo?
Ha? Pa-extra-extra na lang ako. Tapos, alam mo yung meaning niyan, boss?
Oh, wala namang problema, binata eh.
Yung logo na yan.
Driver lang yan.
Playboy.
Driver lang yan.
Logo ng ano yan, Playboy, di ba?
Sige, bye-bye mo na.
Oh, ikaw, ikaw na ngayon yung Playboy. Oh, pinalitan na pala ng red curtains yung two nine six. Butas pala dito.
Oh, oh! Patay eh! Umuusok! Umuusok! Umuusok yung starter! Patay eh! Starter, umuusok!
Ayun oh, wiring oh.
Ipitan ko muna yung ano.
Nangangamoy na oh. Ganda ng under mga bayan oh. Oh, ito yung update natin sa two nine six. Sa mga nagtatanong dyan, yung ano update sa two nine six? Ari na. Gusto nang umupo eh. Matulin, matulin naman.
Hindi pa, hindi pa.
Ba't umuusok yung starter?
Pikit na naman niya.
So ito pala mga bayan, yung dala po natin. So ngayon, naka-extra tayo kay seven eight one dahil hindi pa po lumalabas yung kapalit ni two nine six para sa atin, si seven seven one. So dito muna tayo naka-extra kay seven eight one. Yan. So katabi natin mag-park si two nine six. Yan. So okay na yung body niya, bagong pintura. Ayan. Retouch lang muna, hindi pa siya ni-rehab kasi okay pa naman. Malinis pa. Katabi rin natin mga bayan, seven eight two. Yan, kasunodan ni seven eight one. Ayan, si two nine six. So, ano pa, punta natin sa loob. Ito, maganda rin ito manakbo si two seven eight two. Ayan. Okay pa, di ba? Malinis pa yung body ni two nine six, no? Wala ata ang driver. Ah, tulog. Kaya po mga bayan si two nine six. So, tulog po yung driver. So, hindi na, wag natin istorbohin. Kasi maaga umalis kanina yan. So, Lunes pa lang ngayon mga bayan. Maaga umalis kanina yan. Siguro bumabawi din po yan. Kaya mamaya na lang. Pagka nagising. So, huwag nating bulabugin yung natutulog. Baka magalit sa atin, di ba? Yan. So, si two nine six mga bayan, update. Ayan, nabiyahe na.
Yo mga bayan, so umalis na po pala yung two nine six. Bumiyahe na. Yan, so nandun na sa Buendia ngayon. So yun, thank you po sa walang sawang suporta nyo mga bayan. Tagalin natin to. Yan. Nandito tayo sa loob ng seven eight one. So hinihintay natin yung pila natin mga bayan. So habang hinihintay natin, so dahil matagal-tagal tayong, matagal-tagal lang ako hindi nakapag-shoutout mga bayan. So pasensya na po. Dahil pagod din ho tayo sa biyahe, kaya bihira nga ho tayo makapag-vlog. So ganun pa man, shoutout po tayo ngayon mga bayan. Shoutout po kay Mister Lance. Yan, shoutout po. Shoutout po kay David Bianes. Yan, ng B B L Trans Transit uh, three two thirty. Yan, shoutout sir. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo sa biyahe palagi. Shoutout po kay Lyndon Hernandez uh, Violeta. Yan, idol. Shoutout sa driver ng twelve three two. Galing niya mag-drive, parang ikaw yan. Kabayan, kabayan pa shoutout po sana sa sunod na i-vlog mo po yung mga galawin sa dashboard ng bus. Alin po ang mga kailangan po patakbuhin. Salamat. Ah, shoutout po kay Celeste Prince James Alcazar. Yan, first po kabayan. Shoutout po. Mm, Benz Rezada, shoutout po. Ray Busque Monte Alegre, yan. Pa-shoutout naman idol from Tabaco Albay. Shoutout po sa mga taga Albay. Franco Buena, yan, shoutout sir. Shoutout po kay Danny Manalo Jackson. Shoutout kabayan, Danny Jackson from Addison, Illinois, U S A. Yun, shoutout po. Aldrin Joy Sipagan Obe, shoutout po sir. Ken Lea Semenes, tama ba? Uh, Simanes, yan, shoutout po. Wilson Marquez, yan, from Kuwait, shoutout po. Samboy T V Motovlog, congratulations Kagulong, pa-shoutout naman dyan. Raymond Transport Bus number eighty sixty-eight, yun, shoutout po sir. Dondon Cabido, shoutout naman idol sa Miss Cisco Chari Cabido, tsaka anak ko Carl. Nagkasalubong naman tayo kahapon sa Cuenca. Ako yung nagbusina sa'yo, F X na blue, dala. Ingat, salamat. Yun, shoutout po. Shoutout po Sir Dondon Cabido at sa family. Yeah. Shoutout po kay Sir Martinez Jason. Shoutout po. Lucas Inigo Balasta, pa shoutout po sa sunod na vlog kabayan. Maraming maraming thank you. Rex Dichoso, shoutout. Thank you. Kapatid siguro to ni ano, South Roder. Yan. Si Juan Miguel Cadiz nagpa-shoutout sa iyo, member ng P B P E Bus Photographer. Shoutout po kay Sir Juan Miguel Cadiz. Yan. Maraming maraming salamat sa suporta, kabayan. Yung kabayan, sa mga nagpapa-shoutout yan, maraming maraming thank you po sa inyong walang sawang suporta. God bless and rise po sa atin lahat. So, wag po kayong mag-alala, wag po kayong matakot sumakay sa D L T V ko. Iingatan po namin kayo, kami mga driver, syempre. Tulad ng pag-ingat namin sa aming mga jowa. So, yung mga bayan, maraming maraming salamat. God bless, stay safe and ride safe po sa atin lahat. Thank you.